Isang napakagandang umaga po sa ating lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, kahit saan sulok man ng ating bansa. So sa inyong lahat, sa umagang ito, share lang po namin uh, sa inyo ang aming ginagamit po na uh, pang-spray po, no, sa ating ampalaya na hanggang ngayon tuloy-tuloy po ang recovery, pati sa ating talong na niraraton. So sa umagang ito mga kapwa ko ka-farmers, bago ko po ibahagi sa inyo, uh, siguraduhin pong nakapag-like and share at nakapag-subscribe po sa ating munting YouTube channel. So yun lang po, no. So kung may mapapansin po kayong mga ads, don't skip my ads mga ka-farmers. So yun lang po ang hihingin kong favor sa inyo. Okay, so sa inyong lahat, uh, magandang magandang umaga po kasi sa umagang ito, uh, ibabahagi ko po sa inyo ang insecticide, fungicide at saka dalawang foliar na ating ginagamit, no, na pang-spray po sa ating naka-recover na mga pananim tulad ng talong at saka ampalaya. So una-unang ipakilala ko yung Altibatak mga ka-farmers. Kasi napansin natin dahil sa sobrang bugbog sa mga dahon po ng ating mga pananim, mga talbos na napuputol, mga talbos na hindi naputol pero bugbog, ito po ang ating ginagamit, no? Uh, Mister at saka Ultibatak. So ang tamang dosage po nito sa isang knapsack sprayer ay twenty-five milliliters. Kung drum naman pwede three hundred milliliters mga ka-farmers kasi nasa twelve knapsack sprayers po ang isang drum. Tapos ang insecticide natin ginagamit, ito po si Alika. Ang dosage po na Alika mga kapwa ko ka-farmers kung knapsack sprayer, share ko lang po sa inyo, three to five milliliters. So pag drum pwede fifty milliliters, so pwede forty. So yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers, pwede sixty. So kayo na ang bahala. Kung nag-start kayo ng uh, three milliliters, sa susunod four, five na sa medyo kung napap may napapansin yung uh, mga uh, white fly or mga uod. Then, ang foliar naman natin mga ka-farmers, ito naman po si Catalyst kasi yung ampalaya natin ngayon ay nasa thirty-seven days. So bukas ang target natin mag-harvest sa first harvest natin dahil po sa hindi inasahang pangyayari, may pwede naman tayong mapitas pero konti lang. So kaya nga tuloy-tuloy ang pag-spray kasama ang mga uh, tauhan natin dito sa farm. So araw-araw uh, nag-update ako. So ngayon dahil nag-spray kami, ibabahagi ko po sa inyo. So ito po ang Catalyst. So ang dosage sa ating Catalyst ay fifty bawat knapsack sprayer. Kung drum naman, pwede naman natin lagyan ng kalahati kasi uh, sabay naman po yung isang foliar natin na General Booster, yung Peters twenty twenty. Tapos available ang uh, secondary nutrients, tapos may microelements pa. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, ang mga foliar natin ginagamit ngayon sa nagsisimula nating namumungang uh, ampalaya. Okay, so pati sa ating talong, dahil may bulak na, na mapapansin natin mga kapwa ko ka-farmers sa mga talbos na sumisibol, ito pwede din siya mga ka-farmers.
At saka yung filters natin. Okay, so yun lang po, no? Ito po ang magandang kombinasyon ng insecticide, fungicide, ito yung post yung foliar. Kahit anong uring mga insecticide, fungicide, pwede din siya nating uh, ihalo kasi mga foliar, mas sila mga kapwa ko ka-farmers. Except lang po sa uh, mga copper base, hindi siya pwede nating haluan ng uh, foliar. Lalo na kung nagka-problema ang mga dahon sa ating mga pananim, hindi din natin siya haluan ng foliar. So ang ibig ko sabihin mga kapwa ko ka-farmers, pag magka-problema po ang ating tanim sa mga punggos, pag mag-spray tayo pang control sa punggos, pwede natin isabay ang insecticide pero ang foliar hindi. Pero pag walang problema, pwede natin isabay ang insecticide, fungicide, pati foliar. So yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers. So bago tayo magtapos sa mga bago nating uh, subscriber, no, at saka sa lahat nating mga subscriber na palaging nakasupport at nakaabang sa ating mga uh, latest video, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating munting YouTube channel. Okay, hanggang sa huli, uh, ako na po yung magpapaalam, no? Uh, bye-bye na po. So, yun po, no, ang tinimplahan nating drum na two hundred liters of water. So, yun na po. Sa inyong lahat, bye-bye na po. God bless.